Subukan natin, kuya.
Wag.
Wala tayo. Kaya, tara, punta natin yung mga manok ni ano.
Sino?
Ni Sean.
Sean?
Oo.
Baka, anong manok ba yun? Mga pato?
Basta sabi niya, mga magaganda daw yung mga manok niya eh.
Baka naman nangagat yun.
Master, tama ka.
Siguraduhin na.
Eh, ito pala, naghihintay.
Aayain natin itong ano na to. Unggoy na to.
Ba? Mukhang may problema ka ata.
Hoy, kayo pala.
Ano yung klaseng
May problema ako eh.
Anong problema mo?
Hindi ako makapasok.
Bakit?
May mga sakit yung mga manok ko.
May mga
Anong sakit ng mga manok?
May mga dala ba kayong mas?
sakit ba?
Baka mamaya maawa kayo ng sakit
Ha?
Panyo meron, panyo.
niyan.
Ako meron. Ewan ko sa kanila. Meron ba kayo?
Ako, meron, cellphone.
Baka kasi mamaya mahawaan kayo ng sakit niyan.
Ah, ganun ba?
Mga hybrid kasi ito eh.
Kailangan ko magmas.
Ano, dito talaga kayo malaman?
Oo.
Anong breed yan?
Ber, ang gaganda kasi ng mga kulay. Parang blue.
Blue?
Ito, yung tulad yun. Yun, oh, tignan mo.
Ano, may H1N1?
Ganyan yan siya pag may sakit. Tignan mo yun, yung isa na yun, oh. Oh, yan. Ganyan yan siya pag may sakit. Ano yan, naghahanap ng kaaway.
Oh?
Kaya dumudungis taas.
<laughs> Nangina na yan. Hindi mo mahawakan?
Hindi mahawakan yan.
Dahil nangagat?
Pala ng manok mo, no? Hindi yan nangangagat. Nanunuklaw yan.
Nalunok lang yan?
Tingnan nga natin.
Baka gusto sa...
Ang dami.
Baka pwede ba pumasok?
Pasok kayo.
Tara guys, pasok tayo.
Huwag kayo masyado lumapit. Baka mamaya magalit eh. Baka mamaya mabugahan kayo ng tae. Yung tae kasi niya parang ano eh.
Ba't may puti, kuya? Ano yan?
Talaga?
Ah, yan.
Puting manok?
Yun.
Oo. Saan?
Yun kasi dating kalapati yan. Nag-transform lang. <laughs> Oh, ngayon, tumitilawak na siya ng manok. Dati, ang sinisigaw niya, meow!
Asa yung pato dito?
Ah,
Pato?
ayun, naggagala eh.
Hindi ba yan nabuhusan ng Sunrox kaya namuti?
Hindi kasi yung tubig na pinapaligo ko sa kanya, yung binili kong gamot, iba pala.
Ano pala?
Blonders pala yun.
Puta.
Pamblandi pala katulad sa ulo mo.
Kagaya sa amin.
Oh, yan. Kaya nagkaganyan siya, oh.
Ah, blinande mo pala.
Dating black to eh.
Nakaw.
Dating black yung kulay.
Nakaw yata yan, kuya eh.
Hindi yan na.
O ito.
Oh, grabe ka naman, kuya.
Ito, manok din yan?
Hindi, ano yan?
Hybrid.
Dinosaur yan eh. Hybrid dinosaur.
Ito kuya, anong lahi nito?
Ayan, giant fish.
Oh my God!
Tingnan mo yung oh, tingnan mo yung kulay, parang ano, goldfish, di ba?
Giant fish! Ang liit-liit!
Kasi yung gold nasa ano lang yan, leeg lang yan.
Aha.
Giant fish din tawag ko yan. Yung mga pinapalahi ko dyan, kakaibang manok yun.
Meron ka bang rare dyan?
Meron rare. Yun yung nauna, yun ay nasa taas kasi to.
Asan yung rare mo dyan? Yeah, tingnan natin yung rare. Rare.
O, tingnan mo. Ayaw niya magpalapit, kasi, oo.
Ayaw niya? Dito lang daw.
Naghahamon ng away yung pag ganun.
Naghahamon ng away yun eh.
Ha?
Kaya nga takot ako, hanggang dito lang ako. Nakausap namin sa
Lokohan yan.
inyo, sabi sa kanya. Tol, sabi ko, parang ako, kondisyon ka na, malapit na yung laban mo. Lumagpas na yung Pasko.
New Year, di ka pa lumalaban.
Kailan ba laban yan?
Dapat ito New Year, kaso di natuloy eh.
Ilan?
Mga 20 yata yung nag-aabang ang kalaban niya. O, tignan ko, tumayos, no?
Oh, ang baho.
Muntik na kumislap. Kasi ano yun eh, maselan yung manok ko na yan.
Ba yung Doberman mo kuya dito? Ba't na nangayayat na yun?
Eh, yung pinaka-legendary mo dyan, meron ka ba dyan?
Ayun, yung isa, Magandang manok nito.
Ah, legendary. Ito. Guys, legendary daw niya to.
Ito daw, ito.
Paki-explain nga bakit naging legendary yan.
Dati kasi ano to, yung mga pinatay niyan, hindi basta-basta. Yung pinatay kasi niya, pinaka malupit niya napatay, yung killer dito sa ano, sa tulay. Hindi manok, tao.
Ang malupit naman pala ng manok na to.
Tao, oo. Kaya muntik na ako nakulong dahil dito sa ano na to eh. Kaya ginawa ko yung tingnan mo yung patungan niya kasi masyado siyang maselan. Ginawa ko yung nagbebekong-bengkong, ayaw niya na naka-stay lang, nababad trip siya.
Gusto niya nagbebengkong-bengkong.
Kaya gusto niya ganyan, gumagalaw.
Eh, buti hindi niya pinagpapapatay yung mga ano niya, kasama niya.
Hindi siya mga patol sa mga ano, mga manok na yan kasi mga magkakaibigan sila dito.
Ah.
Eh pinapatulan niyan tao.
Kaya huwag kang lalapit dyan.
Kakaiba rin yung pagkain niyan.
Ano?
Yung pagkain niyan hindi basta-basta rin. Binibili ko yun. Yung 1/4 lang siguro nung kakalaga ng mga 1.5.
Kuya, pwede ba hawakan yung mga manok mo?
Oo, mahal. Hindi pwede.
Oh, huwag kang papalag.
Pag ginawa mo yan, ay kakaiba yung balahibo niyan. Pagka nahawakan siya, yung balahibo niya tumatalim. Oo, sugat ka.
Ito kuya, pwede hawakan natin.
Wag yung hawakan kasi.
Yan, anong lahi niyan kuya? Itong manok na yan.
Ito, iba yung lahi nito, dating ano to.
Manok na pula.
Hindi siya manok na pula yung lahi nito.
Jurassic Park.
Dati siyang ano yun, yung may nalahian kasi yung nanay nito ng ano, ng buhaya.
Naku, baka mahiwa ka.
Oo, wag mo baka masaktan.
Ba?
O yan.
Oh, nahawakan niya man.
Hindi naman kasi maselan yan eh.
Ah?
Hindi maselan eh.
May pangontrata sa tulis, mga talim yung kamay niya.
Hindi, depende sa kamay kasi yan. Pag malambot yung kamay mo, magpapahawak siya.
Kuya, bakit may ganyan?
Ano ba yan?
Tinamaan.
Saan?
May tama, oh.
Hindi, kasi yun, tumabi siya doon kanina. Yan tuloy, natamaan siya.
Ah.
Tumutunog. O kuya, ano mga hawakan mo kuya?
Ito mukhang maganda ata to. Mukhang Black Dragon.
Ito.
Hindi, ano yan? Ito, lahi na ito, dating black stripes, red, purple, chicken pipe. Yan. <laughs> Dati
Talaga? Seryoso?
tabutyo ng maano yan eh. Yung motor ko, naging manok. Nagulat ako. Yan. Kaya yung ano.
Ayun kuya, yun yung natatago mo na yung isa na yun.
Buti sanay sila na walang mga bahay-bahay. Puro ganyan lang.
Yun naman, anong lahi nun? Mukhang ingat na ingat mo yun ah. Tagong-tago ah.
Ayun yung isa,
Ah, oo, yung nagtatago, no?
May sakit yata yun, kuya?
Hindi, kasi yun. Kaya kinulong ko lang siya kasi kakapatay lang ng ano yun eh. Ng kalaban, nakakapatay na naman itong niyubak na to. Masyado kasing wild ito eh. Yan, oo, wild yan. Kaya kinulong ko lang. Sabi ko, diyan ka muna. Nakapatay yan kanina lang. Pinatay niya dun yung si, ano, yung
Yung tadik dun sa ano?
adik dito sa kanto. Hindi niya na ginabitan ng tare, tide lang.
Tangina na, tibay, no?
<laughs> Ano ganyan ba kate?
Oo, malupit yan.
Kaya pala nakatago, no?
Ano yan, nakatago.
Kanino yung tumutunog?
Ay, ito pala yung sikreto mo para lumakas yung mga manok mo, kuya.
Mga ano to eh. Ay, hindi yan, hindi yan. Ito kasi, dati ko kasi pinapapaligo sa kanila, hindi nila gusto kasi pansasakyan daw.
Para sa itong mga to.
Subukan natin, kuya.
Wag.
Hindi nila nagustuhan.
Sino ba yung tawag-tawag mga customer mo ba yan?
Ito yung mga ano ko, yung mga client ko sa mga manok na yan kasi mamaya na to kasi yung mga manok na yan, gusto nilang bilhin.
Baka gusto mo muna kausapin, kamo. Ano?
Hindi na, mamaya na kasi gusto nilang bilhin yan minsan eh, hindi ko nga binebenta kasi nga mga rare kasi yan.
Salamat kuya sa pagpabisita mo sa amin dito sa farm mo.
Oo. Walang problema basta pag ebon,
Mga ebon, meron ka?
Got him! Got him!
bibili pa lang ako kasi ngayon dito sa Pilipinas wala pang ebon na ganyan.
Kalapate. Kalapate, meron kang kalapate.
Kalapate, baka may kalapate doon.
Meron din mga black hook, chuck, mga ano, layo nun.
Oo, baka gusto mo puntahan natin yan.
Sige mamaya, basta mapakondisyonin ko muna sila, no? Sige.
Ano pangalan?
O yan, nakilala nyo na yung mga manok ko. Pwede na tayo lumabas kasi baka ma-stress sila sa mga pagbumukha nyo eh.
Salamat kuya. Salamat ah.